Magandang umaga po mga kabarya. Ngayong umaga nandito po tayo sa aking bukid at pinagtutulungan na pong i-harvester itong aking bukid para hindi maabutan po ng bagyo. Ayan po, malulam po ang panahon, no? Malulam. Pero pinilit ko na po na ipa-harvest gawa ng may paparating po tayong super typhoon. Kaya sana bago man lang umulan ng malakas, maisilong natin itong palay na ito. Yan, dalawang harvester ang umaani. Kasi nga po, nagmamadali po tayo. Yung panahon, hindi natin masabi talaga. Ayan po, dalawang harvester. Kinakailangan po talaga dalawa eh. Para antimano mabilis. Eh, sa paglalakad ko po, magbuhat sa kalsada, naabutan ko na po na inuumpisa na. Kasi nga po, dalawa sila, kaya medyo mabilis-bilis. Yan. Ayan po yung isa. Yan, kikita nyo. Ayan naman yung isa. Ito po, gigigil na rin po ito. Kaya lang po, inuna lang po yung akin. Yan. Gigigil na po uli. Mamadali din po yung operator eh. Kaya tignan niyo, nagkakasali-lipat-lipat sila sa pag-giik ng aking bukid. Dahil may mga mangga nga po, iniiwasan nila yung puno ng mangga para hindi madamage. Yan. Kaya naman po nito, may mga kaibigan tayo na napagtanungan, kukunin yung palay kahit sa mababang presyo. Napakababa ho ng palay ngayon. Pag umuulan pala, bumabalik sa 8-9. Wala akong magagawa dahil ganun talaga.
Ayan po. Malapit na pong mayari. Miski po yung operator nagmamadali. Kasi po, umaatik-atik na po eh. Na kukuhan din silang abutan ng ulan sapagkat pag umuulan, hindi makakagiik. Hindi po makakapag-harvest gawa ng lahat po ng kuyagot ng palay sasama. Ayan po, nagmamadalian. Paspasan ng kwan, tatrabaho. Iniingatan po kasi nila yung mangga eh. Yan o, binabalik-balikan yung mga palay. Konting-konti na lang po, yari na. Yari na po itong akin. Konting-konti na lang. Nakita nyo, napakabilis mag-ani.
Yan po, nayari na yung aking bukid. Ito naman pong sa nanay ko ang isusunod. Oh, ayan po mga kabarya. At lilipatan na yung sa nanay ko. Ilan?
Okay, dapat ay nung una.
Umpisa na po yung sa nanay ko, ayan.
Ano lang yun, naka 600 o 6,000. 600 lang yun. 1,000, marami-rami na rin. Bakit ako?
Yan, susuruin na kay nanay. Inumpisa na. Yung isang harvester dito sa bandang bana. Yung isa naman po sa may itaas. Yan, naghiwalay sila. Oh, mga kabarya, update po tayo. Ayan ang kasalukuyang hinaharvest na yung aking bukid.
Ito, makakuha. Pag ano, makausap si ano, makakuha tayo ito.
Yan.
Hindi pa kasi kami, hindi pa
Oh, yun pa po yung isa. Ando doon.
Eh, ubos na ito mga mo.
Yan. Kasi po, namahinga po tayo ng bahagya.
Alam ko may natira pa, kukuha sana ako.
Yung siyam na pabalik. Panay ano sa akin yung dito sa
O, yun daw sukat ng aking bukid, naka
Mahabaw na yun dito.
25 yata. Hindi pa kasama yung ano, yung hunos pa.
Tinawagan kita, sabi mo, tanan mo ako kahit dalawang truck.
Yan. Naka 25 naman po. Ewan ko lang ho ito kay nanay kung makakailan. Ayan po mga kabarya. Nandito na ho sa malaking pitak. Tingnan ho natin kung makakailan. Yun. Nandun na ho sa malayo. Tinatabas na ng paikot. Yan. Mabilis po ang pag-aani dahil dalawang makina eh. Tikas po nung makina nito. Talagang mabilis.
Oh, ito naman ho dito sa Bana, ayan, konti na lang. Siguro mga dalawa o tatlong ikot, yari na. Ganyan po kabilis kapag ka dalawang makina ang gumagana. Kung mapapansin ninyo, yung makina isang Kubota at saka isang Yanmar. Ito, Kubota yan. Samantalang itong isa nito ay Yanmar. Pareho naman hong maliksi.